So I'm getting myself ready para mas maaga kaming darating doon. Makabalik din ng maaga para makapagpahinga. So, malalaman ninyo kung ano tong gagawin ko sa darating na araw. And syempre, hindi ko alam if lalabas ang resulta na to before mag-New Year. And kiniklaim ko na na isa ito sa mga paraan para magiging okay lahat. So wala akong ano, nakarelate kayo na wala akong belt. Tapos since pumayat ng pumayat ako, yung ano ko yan. Sobrang ano na, sobrang maaga pa. Sobrang aga. Kailangan naming agahan ang pagpunta. Okay. So pumayat ako ng pumayat. Ayan, tingnan niyo. Ayan. So ang gagawin ko ay ito, itatali ko siya para hindi siya maano. Baka pag nasa ano ako ay mahuhubad yung ano ko, yung pantalon ko. So para hindi siya mahubad ay ha, ganito gagawin natin. So dating gawain ko na to eh. Nung high school pa ako na wala akong belt or kahit nagtrabaho na ako dahil. So yan. Sobrang laki kasi ng pinayat ko. So ayan, ito na siya. So magbihis lang ako ng itong bagong-bago to. Ito yung bigay ng mabait na star sender ko from Australia. Sinong pangalan nun? Kasi sa pamamagitan kay Inday Ngabil eh. So ito yung isusuot ko. Wait. Okay. Maglalagay pala ako ng deodorant kasi hindi ako naligo. Para tawag doon.
Oh, di ba? So this is my final look. So, ating Juicy Cologne. Tanda-tanda ko na talaga. Okay lang yan ay. Importante, importante, go pa rin tayo ng go. Kahit matanda na ang mukha natin dahil. Ganun naman talaga na. So, mauna lang akong tatanda sa inyong lahat, ha? Kasi ganun talaga ang buhay, dahil. Accept the fact. Accept the reality na talagang tatanda tayo. So, ayan. This is my outfit for today's appointment. So, excited na ako. At excited na akong malaman na talagang ganun pala yun. That is New Year's plan. And yung planong yon ay talagang, I know, plano yun ni God para sa akin. So, i-wait, i-check natin yung aking final look. Klaro. Klaro yung aking. Ay, okay lang yan. Diba? Okay. So, magkita-kita na lang tayo, no? At hintayin ninyo kung ano yang planong yan. Kasi sasabihin ko sa inyo, malapit na. So, for now, ito lang muna. Outfit of the day. And we're ready to go. Bye! Thank you so much. Thank you so much sa inyong lahat. Kasi this is the final phase or the final requirement, should I say, final requirement for that plan para sa bagong taon. Okay? So I guess that's all for today. And abangan na lang po ninyo ang aking video na sasabihin ko kung ano ang planong yon. Okay? Bye! Thank you so much sa inyong lahat. Thank you so much sa inyong suporta. And I know, masaya tayong lahat. Thank you so much. Happy New Year!
And hello! Malapit na tayo sa exciting part. But before that, while on our way, relax muna ako para pagdating doon ay talagang magiging tama lahat ang mga sagot ko sa mga katanungan. Basta, malapit na at saan ako pupunta? Pupunta ako sa embassy. And then, anong embassy yon? Yan ang abangan natin. Okay? But for now, see ya. Mwah.